Ayan mga guys, magandang hapon sa inyo at good afternoon. Nandito ngayon si Papa Lon sa phase3 sa Manila Bay. At masyal naman tayo dito uli. Ayan lang, katatawid natin doon. Ayan, dito tayo, pakita natin sa inyo yung phase3 dito. Ayan, napakaganda. Ngayong hapon, dito tayo ay maggala-gala. Ayan, ganda ng view rito sa phase3 ngayon ah. Ayan, yung Roxas Boulevard. Kahabaan ng Roxas Boulevard. Ayan, ito naman, pag dumiretso ka dyan, ako naman yung Quirino Avenue. Ayan. Ang ganda ng view mga guys. Oh. Yan, traffic sila. Ngayon, kita naman ninyo at napakagandang tanawin dito. Ayan, yung mga barko pala, oh. Aray ko. Ayan. Ang mga bangka. Mga babae. O nga pala sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers, baka pwede naman makahingi ng konting pabor. Baka pwede nyo naman i-like at saka subscribe para maging updated tayo sa ating mga bagong video. Ayan. Back to video na tayo mga guys. Ayan. Ito tayo. Ayan. Kung makikita nyo naman yung kagandahan dito sa phase 3. Ayan. Ngayon, maglakad-lakad tayo dito <laughs> hanggang kuwan tayo, hanggang phase 2 para maipakita natin sa inyo. Ang ganda ng view talaga ng building to mga guys. Ayan oh. Ang taas. Pero kung ako matutulog dyan, hindi siguro makatulog sa totoo lang kasi takot din ako mataas. Kahit sabihin mo sanay ako sa mga structural, pero pag building na mga ganyan, building din tinatrabahuan ko dati. Bilang welder din, bilang structural welder din. Pero pag ganyan siguro matulog ako ganyan, natatakot na dyan pag lindol. Ayan. Lalakad tayo dito. Ayan, at mga kababayan, namamasyal. Oh, sarap naman. Sarap sa hapon dito mamasyal mga guys kasi paunti-unti natin madami yung mga tao dito. Lalo pag kasama mo mag-ina mo rito, masarap mamasyal. Ayan. Linis ng dinadaanan natin, no? Ito yung mga bulaklak, oh. Ang ganda na ako rito sa mga bulaklak mga guys, sa totoo lang. Kaya lagi ko binibidyohan to eh. Sa mga bulaklak to. Ganito. Ayan, oh. O, di ba? Parang sariwa siya, oh. Ito yung bagong pamulaklak naman yung isa, oh.
Ang ganda maglakad dito kasi malinis. Hindi pa rin nagbabago ang kalinisan dito. Pero may naligaw na isang papel. Ang balot. Yan mga guys, oh. Naglalakad naman tayo dito. Ayan. Ito naman yung may mga bulaklak naman. Ang ganda kasi nagkulay green na sila. Ayan, oh. Tapos yung mga niyog dito. Kahit sabihin mo mga mainit guys, hindi mo ramdam ang init kasi mahangin. Tingnan mo naman yung kasang niyog. Yung mga palapa nila. Mahangin. Sarap ng hangin, oh. Kahit dito makikita nyo naman. Kaya naglalaki ang mga building. At nakabalik dito si Papa Lon naman. Manila Bay. Dito lang tayo maglakad-lakad sa Manila Bay Phase 3 saka Phase 2. Ganda oh. Yung sibuyas-sibuyas na ako. Laki, laki ng puno niya oh. Ayan. Ganda ng tanawin dito oh. Ayan yung mga cargo diesel. Kaya yung mga cargo oh. Malaki. Ayan mga guys oh. Kung mapapansin nyo, ang ganda. Habang naglalakad tayo dito kasi ito mga dahon sang talisay nagkalaglagan din yung mga laya. Yung mga patay na dahon. Laya kasi, sa Ilonggo kasi laya ang tawag sa amin yan mga guys. Ito mga dahon. Ayan oh. Ganda oh. Ayan yung mga barko oh. Lalaki. Yan naman kasi yung mga naman container ba naman kasi ang dala niyan yung malaki. Ayan, ang ganda ng view mga guys. Ayan.
Ayan guys, so ang view talaga napakaganda. Kahit saan ka pumunta dito, makikita mo talaga ang view na napakaganda. Habang naglalakad tayo dito, makita niyo naman yung wala naman mga basura rito na nagkakalat. Maliban lang sa mga dahon na nalalaglag. Ayan o, ang ganda. Ang ganda ng tanawin dito. Eh, mga lumang buya. Eh, meron dyan eh, yung kasang palapa sang niyog. Ayan. Ayan. Ganda ng mga view dito mga guys ah. Grabe, ang ganda. Ganda ng view talaga. Hindi nagbabago ang view sa Manila Bay. Malinis pa rin. Yan ang kagandahan dito guys. Pagka hindi nagtatapon ng basura yung mga kababayan, hindi lang magkalat. Maganda, malinis talaga tingnan, maganda. Ayan, yung mga lalaki ang mga barko. Ayan. Eh mga guys, tatawid tayo dyan. Ay uwi na. Pakita ko na sa inyo yung view dito. Ayan. Ganda ng view. Oh. Diba? Ayan. Ito yung kagandahan dito guys. Kitang-kita mo yung view.
Dami ng mga damo pero magandang damo yan mga guys. Gamot din yan sa ihi, yung bougainvillea tawag sa amin yan. Kung alam lang ng mga kababayan natin, gamot yan sa ihi. Yung may mga sakit sa pantog. Nilalaga yan yung ugat. Ayan mga guys, oh, tingnan yung ganda. Okay guys, putulin ko na to, tayo tatawid na dito. Tayo uwi na. Sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pag-suporta sa akin. Hanggang dito lang muna. Ingat po kayo at God bless. Bye bye!